All. <laughs> Pangalawang win. Kasi ano, ang bilis ng proseso.
Kahit mahaba yung pila.
Oo.
Mamaya.
<laughs> Balik ka ah. <laughs> Bye-bye.
你的东西全部啊，
全部啊。
对啊，我yung ano.
好，谢谢。
OK。 5号啊，5号1点半。
Number 1 tayo, son.
Number 1 tayo.
This, no? Magbabakasyon ka na naman.
Kaya nga.
Oo.
1点半。
Jason! Ingat ka. <laughs> Sana all. <laughs> Pangalawang win. Andiyan na si Jason, maraming chocolate to.
Oo, Delta. Puro Delta, wala akong binili dyan.
<laughs> Ano ko nang gagawin mo pag nauwi ka na?
Yan.
<laughs> Baliw. <laughs> Ayan guys, Air Asia kami. Air Asia yung sasakyan namin. Ay namin? Niya.
Salamat kay Sir Jem.
<laughs>
Number 1 broker.
Ano kakainin mo doon sa una mo? Tuyo. Ganun. Fried rice.
Tahong.
<laughs> Ayun, ang haba ng pila guys. Kasi 10:35 pa yung ano. Yung chicken ano. Mas madali lang dito sa Taiwan kasi ano. Ang bilis ng proseso.
Kahit mahaba yung pila.
Oo.
Mamaya.
10:35. So hintayin lang namin yung ano. Anong oras na ba, guys? Hindi ba?
10:15.
Yung mga Pilipino halos lahat nagtuturo yun dito. Balik loob sa pagbablog.
Vlogger na. Broken hearted.
<laughs> Huwag ka maingay. Anong ano? Ah, kasi pandemic yun. Medyo pandemic pa yun, di ba?
Wala akong katabi. Aeroplano eh.
Titingnan natin yung bag mo kung ano.
Ako ano laman?
Oo.
Ano masasabi mo?
Sulit yung 120 mo, Sir Jem.
Magbabakasyon din ako.
Kaya hatid kita.
<laughs> Galing.
Ako na maghahatid sa'yo.
Dito tayo. Baka may mga tubig ka pa dyan, ganyan. Tanggalin mo.
Wala akong dalang tubig.
Departing for Tokyo Haneda.
Ayoko, isang beses ako kumakain.
Hey Jason, mag-ingat ka. <laughs>
Salamat, Sir Jem. Alagang JEM Views.
Sulit ang.
120.
東京羽田のお客様は B。
Yeah. Yeah. Bye. Jason, mag-ingat ka.
Bye, Sir Jem.
<laughs>
120.
Balik ka, ah. <laughs> Bye-bye.
Please proceed to gate 1R. お客様にお知らせ申し上げます。タイガーエア台湾
Bye, Jason.
東京羽田のお客様は B1R ゲートよりご搭乗ください。
Hello guys. Ayan, dito pa rin ako sa airport. Hinintay ko na lang pala yung kasama ko kasi day off ko naman. May 2 days off kasi ako. So, yung last time, si Jason, kung naalala nyo, hinatid ko rin. So, antayin ko na lang siya. Mga alauna. Ayan. Antayin ko na lang siya. Dito ngayon ako sa departure area. Di ba? Antayin ko na lang siya para isang taxi na lang kami. So, si Jason nandun na sa taas. Naghihintay sa gate niya. Pwede pa siyang matulog kasi alauna pa naman yung flight niya. Ayan. Para may oras pa. So, yung check-in niya is 10:35. Ayan pa. So, yun. Hintayin ko na lang si Jason na makarating. Mga 12:55. Para isa na lang kami. So, mamaya ulit. Nakakaingit lang kasi. Pero, siyempre, diba? Susunod ulit.
Jason.
Salubong kami doon, di naman ako natandaan.
<laughs> Tayo una na kami.
Sige, bye-bye.
So, ayan na nga guys. Ayan. Hintay ko na rin yung isa kong kasama. Ayan. Dumating. So, ayan. Okay na ako sa door. So, ayan lang. Maraming salamat guys. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. Ayun. So, may hindi pa nakasubscribe. Thank you so much guys. Bye po.